Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo uli. Panibagong sabak naman sa laot. Ayan mga kapaders. Okay na, medyo nawala sakit aking lalamunan. Testing tayo ulit pamana sa gabi. Balik adventure naman tayo mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, paki-notification bell button para laging updated sa akin vlog na upload sa YouTube. Lubos ako nagpasalamat sa mga hindi skip ng ads. Ayan mga kapaders, diyan na kami sa Malat Matis yung pamamana. At dito kayo sa amin, malakas ang hangin ng habagat. At baka tayo padparin sa Taiwan. Abang sa aming pag-dive, God bless, ingat lagi dyan. Panibagong dive na naman tayo, panibagong pamana sa gabi. Naroon, lapu-lapu, nakasuot sa butas. Binamano, sibungin. Pasiguro, lapu-lapu kaagad. Salamat Lord, binamano ito ngayong gabi sa amin. Magandang biyaya ito. Maraming salamat nga pala sa nagbigay ng idea kung paano ang paggamot ng masakit sa lalamunan na may mga tonsil. Ngayon, okay na aking boses, unti-unti nang bumabalik. Na ito pa, nukos, pangalawang pana. Huli ka dyan. Pangkalamares ulit bukas mga kapaders. Pag ito nadagdagan pa, delikado pambinta bukas para makabawi tayo lamang sa gastos. Makadili siya lamang ng kahit kaunti, pambigas lamang bukas na umaga. Meron naman tayong buwan. Hanap tayo ulit mga kapaders. Nandito may isda nakasuot. Yun, malaking alatan. Ito, pambinta uli. Gitik. Ay hindi. Akala ko nagitik ma. Uy, nagsabog na ang tinta ng nukos. Tinamaan sa parteng hasangan itong malaking alatan. Nakakamiss lang isang sinabawan. Ilang gabi na ko walang laot mga kapaders dahil malakas dito sa amin ang dagat. Bukod sa lahat, akin na lang muna, nagaling pala. Pero ngayon okay na mga kapaders. Ganitong patubo ang buwan, ganitong mga alatan, mataba ito ngayon. Na ito pa, nukos ulit mga kapaders, pangalawang pana, ayos, pandagdag. Lagata ka dyan. Ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Nakadalawang nukos na naman ako ngayon. Sana madagdagan pa ito para makaarimaw tayo ng pambinta bukas na nukos. Oras nga pala ngayon, alas 7:39. Hindi pa kami nakataglan sumisid. Na ito, malaking kanuping. Huli ka dyan. Uy, may balatan mga kapaders. Red beauty yun kung tawag sa amin na balatan. Pero pag natuyo yun, ang kilo, 650. Dito muna ako sa isda para may pambinta bukas na umaga. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan. Uy, na ito, may nakatago. Uy, matampusa. Pasisiguruhin ko pagpana.
Huli ka dyan. Minamatok sana mga kapaders, kaya nakaiktad lang kaunti. Kaya sa pisngi tinamaan ang aking pana. Hanap tayo uli. Ohoy, na ito, pangatlong pana, nukos or pusit, kanuos. Lagata ka dyan. Ayos to mga kapader. Salamat Lord na marami na naman. Walang sawang pasalamat. Magandang biyaya ito. Ganito talaga pag malakas ang habagat, ang nukos natabi sa bahura. Naghahanap ng paitlugan. Uy, na ito pa, nukos uli mga kapaders, pang-apat na pana. Ayan, bibidyohan ko muna at tinalapitan ng camera. Ay mga kapaders, papanain ko ito, baka lumayas pa. Ulo ang tama, muntik pang salaan. Ayos ito, hindi ito maiulam bukas, maibinta ito mga kapaders. Sa susunod na lang ako maulam ang nukos pag manakadal tayo ng mais ayos. Sa susunod na araw, ito piyapana ko ang nukos. Lalagyan ko ito ng bubo. Hanap na naman tayong isda. Konting tiyaga lang na ito, alatan uli o rodilyo kung tawag sa amin. Malaki, pangalawang pana. Pisngi ang tama. Ay hindi, sasangan lang mga kapaders. Ayos yan, napakagandang tama ng ating pana. Pag sa sasangan kaya, panagparadugo na yan. Yan ang kahinaan ng isda, kahit anong laki mga kapaders. Hanap na naman tayo na ito, isda, nakasuot. Huli ka dyan, oy. May tama nito mga kapaders. Ay, siguro nakatakas kay Kadavis Rico na naman. Yan kaya ang kahirapan sa kasamahan ko. Pag ang isda pa nakatakas na, hindi na hinahanap. Sa akin kaya, hinahanap ko ulit mga kapaders, baka ako nakasuot lang sa mga butas. Iba talaga pag malaki ang butas, kahit gaano kalayo, kita pa rin. Hanap na naman tayo na ito, alatan uli mga kapaders. Yun, tumalikod sa atin, bumalagbag ka. Huli ka dyan. Ito mga kapaders, pambinta naman ito. Marami na akong pang-ulam bukas na umaga para makadala tayo ng pambigas na uli. Siya nga pala sa magtatanong po dyan kung taga saan ako, dito pa ako sa Jomalig, Quezon nakatira. Hanap na naman tayo uli mga kapaders. Konting tiyaga-tiyaga lang sa pamana na ito, kanuping na naman. Huli ka dyan. Ayos itong pambinta. Another 130 na naman ang kilo. Unti-unti ang tumatabi ang isda mga kapas galing kalaliman. Palibasa kaya malakas na ang habagat. Na ito na naman, nukos na naman, papalapit sa atin. Huli ka dyan. Iba talaga pag malinis ang flashlight, ang nukos kusang lumalapit at nagpapahuli sa atin. Yun, na ito mga kapaders, nakachamba tayo, isang sibo, tribali, yung kulay dilaw. Kung tawag sa amin ay mangali. Yun, maamo. Yun. Makakasabaw din bukas ang sibo. Ayos na ito mga kapaders. Kaya lang nag-iisa ito, walang kasamahan. Estimate ko ito sa sibo, mga kalahating kilo ito mga kapaders. Ayan, malaki na rin ito. Walang kasamahan, nag-iisa lang yan dito mga kapaders dito sa bahura. Di bali, makakaulam tayo ng sibo bukas na umaga. Masarap itong sabaw, lalo na pag may gulay na kasama. Hanap na naman tayong isdang mapana mga kapaders. Dito sa butas, atin silipin, baka may nakasuot. Yoy, na ito, malaking surahan. Ayos na ito, sungkitin ko muna. Ah, lalong sumuot, di pa nga nasusungkit.
Baka duplasan to. Yun, tinamaan mga kapaders. Ay, dinuplasan yata. Sayang pa. Nakabunot. Na ito na, lumabas sa butas. Malaking surahan. Ayos. Salamat Lord. At lumabas sa butas ng malaking surahan, talagang mapahuli sa akin. Iba talaga pag binibinas-binas, kahit nakasuot ng surahan, pilit lumalabas. Parang relasyon, pag hinimok-himok mo yan, pilit niyang lumalambot. Yung mga nakaraang nakalipas, kahit kailan, pwede pa rin balikan. Hanap na naman tayo dito sa butas. Uy, naroon, malaking balangitan mga kapaders. Masarap yung ginataan bukas na umaga. Kaya lang tumago sa butas mga kapaders, hindi ko na makita yung ulo. At yung babahugin ng isda. Mayroon akong pinagila-gila na para pambahog sa kanya. Naroon mga kapaders, oh. Ayun, wasak yung kanyang tiyanan. Ay, ito na, yung balangitan. Papalay ko mga kapaders. Yun, tinamaan. Huli ka ngayon sa akin. Oh, wag lang makabunot. Aroy, nakabunot mga kapaders. Sayang pa. Oh, ang sima ng pana ko. Oh, nagpilipit ang sima ng pana ko. Sayang pa yung balangitan, pagkalaki pa naman. Sayang na ito, bibiya, pang-ihaw bukas. Nang aking inakay na naman. Huli ka dyan. Ayan mga kapaders, mapagawa naman ako ng bago ng sima ng pana ko. Nagpilipit paghila ko sa balangitan. Ay hamal yan, nasira lugod ang sima ng pana ko paghila ko. Maghahanap pa tayo ng isdang mapana. Naroon nakasuot sa butas, kanuping or bukawin. Palikpikin ang tama, yun lang, sabog na naman. I-reject naman mga kapaders, delikadong pang ulam ka naman bukas. Ayun, mataba, labas ang bintak. Hanap pa tayo uli. Yohoy! Na ito, malaking nukos. Yun, nagpapanod sa agos mga kapaders. Yun, nakatayo pa, nakatuhad. Huli ka dyan. Nangitim na ang tinta. Siya nga pala mga kapaders, dalawang buso lang kami ni Kadebes Rico dahil yung makasama namin di nagsama. Hanap na naman tayo. Na ito mga kapaders, mayroong pugita nagagapang papunta sa butas. Inugtulan, ulitin ko mga kapaders. Talagang ayaw. Ay hamal yan. Na ito, ulitin ko ulit mga kapaders. Baka madala na. Huli ka. Ay, ayaw talaga mahuli mga kapaders. Yung sima ng pana ko. Ayun oh, masama ng talagay. Huli ka na dyan. Labas. Oy, nagtinta na mga kapaders. Di na makita lugod. Ay, hamal, sayang pa. Hindi na makita ang butas. Papaalin ko na kaya ito. Ay, hamal yan. Yun mga kapaders, mayroong naisip. Dudukutin ko itong pugita. Baka mahuli natin. Kakapain ko sa butas. Baka makapa ko na laang. Sanay naman ang kamay ko kumapa sa gabi. Ayun, ito mga kapaders, iba talaga pag kinakapa sa butas. Kahit nakatago, nakukuha pa rin. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord ulit na marami na naman. Nakapugita tayo ngayon. Kaya lang ito, medyo maliit mga kapaders, mga small na ito o kaya medium. Estimate ko lang yan. Magkakaalaman bukas na umaga sa timbangan. Hanap na naman tayong isda. Na ito, talikbago naman, na iba naman. Ay, inugtulan, ay hamal yan. Na ito yung kaasawa. Ay hamal na pala man kaya ito. Iba na kaya ang sima ng tayo ay. Nakabalagbag na yung kalahati.
Sayang pa yung kaasawa, nakalayas. Oh, nasaktan lang yun mga kapaders. Ating hanapin mamaya yun, baka andyan lang sa unahan lang tumigil. Pinapalampas ko yung dulo ng pana ko sa talikbago. Tingnan niyo sima ng pana ko, nakabalagbag na ang kalahati. Na ito yung kasawa, yun. Ayos mga kapaders, ay masama ang tama. Patay na pala yun mga kapaders, butit nakita ko pa. Bali dalawa, mag-asawang talikbago, malapad pareha. Hanapan ko pa ng kasamahan, baka, uy, na ito mga kapaders, grouper na malaki. Ayos to, salamat Lord. Ay, nakabunot pa, butit walang butas sa malalim. Ay, yun. Masama ang tama mga kapaders, yun, nagitik natin, paikot-ikot. Barakang Bicol, ito. Estimate ko, mga sobrang 1 kilo ito mga kapaders. Na ito mga kapaders, aking hahawakan, na ito na. Woo! Ayos to, malaking biyaya ito. Salamat Lord na marami na naman. Namumursa pa mga kapaders yun. Nabitawhan ko yung grouper, ayan o. Pero masama ang tama, dakutin ko ulit mga kapaders. Ay, ito na. Ayos na ito. First class na isda, lapu-lapu. Tuwa ang bukas ang buyer na naman. Babaratin ang isda namin. 150 ang kilo kahit ganito kalaki. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang kami. Sulit naman ang biyaya ni Lord para sa amin. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito ang aming huli sa isang dive lang kagabi. Ayos man ang huli namin ni Kadebis Rico. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong umaga. Makakabili man ng 2 kilong bigas ngayon, sigurado man. Pinipili ng aking nanay yung isda na yung mga pantimbang sa buyer. At yung matira pang ulam naman mga kapaders, yung mga lambingan, iiwan na yan. Aming iihawin sa sasabawan ng kasamahan ko. Nag-request sa akin mga kapaders na maihaw sila ng lambingan. Pagbibigyan natin yan ang gusto nila. Hindi kami nakabilo kagabi dahil malakas ang hangin ng habagat mga kapaders, sobrang lakas. Malakas ang bugso ng hangin. Abang-abang lang kung magkano aming kikita sa isda na ito mga kapaders. Na ito na pala aming kinita kagabi sa isang dive laang mga kapaders. 2,410. Ang gastos ay 514. Ito ang natira. 1,896 divide 5 mga kapaders, panglima ang bangka. Ito ang partiyan bawat isa, 379. Ayos ito mga kapaders, makakabili na kami ng 2 kilong bigas. Salamat Lord na marami, pati na rin sa karagatan at magandang biyaya pa namin nagpakita sa amin kagabi. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa susunod adventure natin. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.